Mga katupada, kape muna tayo. Mainit-init pa ang kape sa manukan natin. Ito na po mga katupada. Pinalitan ko na po yung mga ano. Oh, magandang hapon pala mga katupada. Linggo ngayon. Ah, konti lang ang sultada doon sa baba. Hindi tayo pumunta, dinig man na dinig dito. Ito po, pinalitan ko yung ibang lubid sa ano, manok. Ako lang nagpalit. Ako lang nag uh, splice splice. Okay naman. Maganda naman yung pagka ano natin, pagka splice. Sunod balik natin ito mga katupada. Ano tayo mag uh, ano ba yun? Uh, mag-vaccine tayo sa ano, Palpax. Tapos yun yung ano ko eh. M, M, ah, ano ba yung isa? M five. Katong B one B one, uh, Bonboro Lasuta. Tapos isang Palpax ako. Kung may pagka ano, kung ngayon kasi parang pa ano na, sobrang lamig, magbonboro siguro, ah, mag ano ko, Coryza. Halos to mga ano to mga brugtak to nandito mga katupada. Ay ito na lang mga lugon, kahit maglugon binili, binili. Ito, ah, ito ibrugtak natin tong ano to, bagong bloodline sa galing Bicol. Ano daw to? Ah, demonyong bulik, demonyo. Okay po mga katupada, thank you, ingat. Dandahan lang tayo sa bisyo natin na sabong. Thank you.